Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! For today's video ay pag-uusapan natin itong comments ng ilang citizens dito sa aking video. Ito ay tungkol sa guro at sa estudyante. Ito yung unang comment. Ma'am, tama po ba na i-intimidate ng isang guro ang mga bata at sabihan na hindi ako proud sa inyo at sabihan na wala ba kayong dila at ikumpara sa ibang mag-aaral sa kadahilanan lang na hindi niya narinig ang pagbati ng mga bata na pumasok sila sa faculty room para humingi ng good moral dahil sa ibang school na nag-aral ng senior high school yung mga bata? Ibang teacher po talaga ang pakay ng mga bata para kuhanin yung dokumento na kailangan nila, kaya lang biglang pumasok sa eksena yung head teacher. At kung ano-ano na pinagsasabi sa tatlong bata na hindi na nakapagsalita dahil sa naramdaman nilang pamamahiya na ginawa nung head teacher. Sana po mapansin nyo itong katanungan ko. Okay, so yung tinatanong niya kung tama ba yung ginawa ng guro na ini-intimidate niya yung mga estudyante sa kadahilanan lamang na hindi niya narinig yung pagbati ng mga estudyante sa kanya. Head teacher pa naman yon. Hindi po maganda at hindi po tama na mag-intimidate tayo ng ating kapwa. Eh, mas lalo na kapag estudyante. Tapos head teacher yung involved, di ba? Wala namang kasalanan yung estudyante. Tapos kung ano-ano yung sasabihin, para bang ipinapahiya yung estudyante at yun nga, napahiya nga talaga yung tatlong estudyante. Hindi po tama yon. Yung pagkakaintindi ko dito, nag-greet naman yung mga bata. Yun nga lang, hindi narinig ng head teacher yung pag-greet ng tatlong bata na kukuha ng good moral certificate. Kasi yung sadya talaga nila, yung hindi naman yung school head. Sa ganitong sitwasyon, napakaliit po ng isyu na ito para pagalitan natin yung estudyante, para ipahiya natin yung estudyante dahil hindi lamang tayo binati. Yung guro, kailangan irespeto yon, di ba? Kailangan magrespeto talaga kasi kahit hindi naman guro, nirerespeto. Kahit nga bata, dapat irespeto, di ba? Eh, how much more yung nasa posisyon? Kasi lalo na nasa school, sila yung pangalawang magulang ng mga bata, di ba? Yung mga guro ang pangalawang magulang ng mga bata. Kaya natural lamang na irespeto natin sila. Kasi sabi nga, kung nirerespeto yung magulang, dahil pangalawang magulang yung teacher, irespeto din natin sila. Pero kung ganitong napakaliit na issue, yun lang na hindi ka nabati, hindi ka nag-greet, ay ipapahiya mo yung mga estudyante kung ano-ano yung sasabihin mo na para lamang manliit yung mga bata sa kanilang ginawa, hindi po yun tama.
Hindi po talaga yun tama. Ang dapat natin gawin bilang guro, kung hindi tayo pinansin ng mga estudyante, alam niyo yung mabisang technique dyan? Tayo ang unang bumati sa kanila. Tayo yung unang bumati sa mga estudyante, mag-greet tayo. Bakit? Kasi kapag ginawa natin yan, hindi tayo binati ng estudyante, tapos tayo yung unang bumati sa kanila, yung mga estudyante ay mapapaisip at syempre sa sarili nila, parang mapapahiya sila kahit hindi ka magsasalita para sabihin na yung hindi maganda yung ginawa nila, naging magandang halimbawa ang ginawa mong pagbati sa kanila kahit hindi ka nila binati. Na kung tutuusin, nasa posisyon ka. Tapos yung mga estudyante, natural na mag-greet sa mga guro. Eh ngayon, kung hindi nila yung ginawa, bilang isang guro, yung pinakamagandang gawin ninyo ay batiin ninyo yung mga bata. At promise, sa susunod, talagang malayo ka pa, babatiin ka na niya. Kasi mapapahiya sila sa kanilang sarili. Mapapaisip sila, ay, nakakahiya naman. Parang, di ba? Mahiya yung estudyante na, ay, si teacher, kami na yung binati kasi hindi kami marunong mag-greet. Mapapaisip sila ng ganyan. Ang dapat po natin gawin, maging magandang halimbawa po sa kanila. Kasi sa susunod, yun na ang kanilang gagawin. Hindi na natin kailangan ng magtatalak o magsalita ng kung ano-ano na mapahiya sila. Yun lang po yung dapat ninyong gawin. At doon naman sa estudyanteng napahiya, dahil sa kung ano-anong sinabi ng guro na ito, nung head teacher na ito, kung sa tingin ninyo ay talagang grabe yung impact sa inyo, grabe yung epekto sa inyo ng pamamahiya ng teacher na yon, maaari po kayong magreklamo. Kasi alam naman natin, di ba, na bawal yung child abuse. Ang child abuse ay hindi lamang physical na pananakit. Ang child abuse ay pwede rin yung masasakit na salita na binibitawan ng isang tao sa mga bata. So, yung mga estudyante, kung talagang napahiya kayo ng todo, talagang hindi nyo makalimutan yon, maaari talaga kayong magreklamo kasi mayroong epekto sa inyo eh. Child abuse po yon. Pwede kayong magreklamo. Yun po yung unang comment na nagtanong. Ngayon, meron ding nagtanong, isang tanong pa ng magulang siguro, "Ma'am, tama ba na sukuan ng guro kapag makulit ang bata?" Sigurado elementary ito. Dapat bang sukuan ng mga guro yung makukulit na bata? Hindi po pwede. Hindi dapat sukuan ng isang guro yung makulit na estudyante. Bagkus, gagawa tayo ng paraan kung paano natin makukuha yung atensyon ng batang yan. Kung paano natin mapapasunod siya, paano natin mapapabehave siya sa klase nang hindi natin siya masasaktan. Eto naman, kung talagang masyadong makulit, masyadong pasaway, na nakakapanakit ng kapwa estudyante, ng mga bata rin. Ang dapat natin gawin dyan ay ano? Bilang guro, ang gagawin po natin dyan ay tawagin yung atensyon ng magulang. Kailangan nating tawagin yung magulang para matulungan kung paano mapapabehave yung estudyante o yung batang yan. Diba? Hindi niya sinabi kung anong ginawa ng guro. Pero kung sinabing sukuan, siguro baka sinabing hindi na pwedeng pumasok sa klase niya, hindi pwedeng ganun. Karapatan yan ng bata na pumasok sa school. Kung ang ginawa naman ng guro ay sinabing hindi pinapansin yung estudyante na pasaway, kumbaga parang wala lang sa kanya, parang wala lang sa kanya yung kung ano yung ginagawa, masyadong makulit, hindi na siya pinapakialaman, basta nagtuturo yung guro para sa ibang mga estudyante, siguro dapat ninyong maintindihan na mga magulang na yung teacher, hindi lamang isa yung inaasikaso niya. Hindi lamang yung isang bata, napakaraming estudyante po ang kanyang dapat turuan. At kapag nakuha yung oras niya ng isang batang pasaway lamang, hindi maganda. Kawawa naman yung iba. Kaya maaaring ganun na lang yung gawin ng isang guro na hindi na niya pakikialaman yung isang bata. Kung hindi rin lang makikinig sa klase. Kung ano yung ginagawa, baka hindi na pinapakialaman, kahit naglalaro, nagtuturo yung teacher. Kapag ganun, ginagawa po yan ng guro para protektahan naman yung kanilang sarili. Kasi ayaw nilang maireklamo ng magulang na baka kapag dinisiplina nila yung mga bata, magkakaroon ng Tulfo, di ba? Kasi may ganon. Pero, sa akin naman, kung ganon yung sitwasyon na hahayaan lamang natin sila dyan sa loob ng klase, wala tayong pakialam sa kanya, hindi rin maganda bilang isang guro. Bakit? Kasi yung batang maingay na yan, batang makulit na yan, maaaring makapanakit din yan. At saka istorbo din yan sa kanyang kaklase. Oh, di ba? Kailangan natin gawa ng paraan kung paano yung makulit na batang yan ay maging interesado sa klase, maging aktibo sa pakikinig sa klase, at hindi na lang maging makulit, di ba? Kailangan natin gawan pa rin ng paraan bilang isang guro. Marami tayong pwedeng gawin, mga activities, alamin natin kung ano yung gusto ng estudyante. So, pwedeng ganun. Sa mga magulang naman, kapag alam ninyo na ganun yung anak ninyo masyadong makulit, gawin din po natin yung ating responsibilidad bilang magulang. At alam naman natin na ang magulang ang unang guro ng mga anak, di ba? Unang guro yan. Ang attitude, ang ugali ng mga bata na nasa school ay nagmula yan sa bahay. Kung ano yung nakasanayan niya sa bahay, ganun din ang gagawin niya doon sa school. Di ba?
Maraming mga ganon na kung talagang pasaway sa bahay, magiging pasaway din sa school. Yun ang pwedeng mangyari. So bilang mga magulang, yung ating responsibilidad, gawin din natin na madisiplina natin ng tama yung mga bata. Para naman yun sa kanilang ikabubuti. Kasi pagpasok nila sa school, hindi naman pwedeng maging pasaway sila ng pasaway na makakapanakit sila ng ibang estudyante, na makakadisturbo sila sa ibang mag-aaral. Kasi karapatan ng mga ibang bata na matuto din. So kung nagiging istorbo ka sa klase, pwedeng magreklamo yung mga magulang din ng mga estudyante na naiistorbo, di ba? Ang maipapayo ko lang talaga sa mga magulang ay gawin po natin yung ating responsibilidad sa ating mga anak. Yung turuan sila ng tamang asal, disiplinahin, dahil yun ang kailangan nila sa kanilang paglaki para maging mabuti silang tao kapag malalaki na sila. 'Di ba? Mahal na mahal natin yan yung ating mga anak. Kaya yung pagmamahal na yan, kaakibat yan yung disiplina para hindi mapariwara yung mga anak. Bilang magulang, syempre pinoprotektahan natin yung ating anak. Ayaw natin silang masaktan, di ba? Kaya yung pinakamagandang gawin dyan ay yung madisiplina natin sila ng tama. Kasi kapag yung bata ay disiplinado, lumabas man yan, syempre maraming matutuwa sa kanya. Walang magiging problema. Hindi rin siya mapapagalitan sa klase. Ngayon, may mga pagkakataon na talagang nagkakamali yung mga guro, napapagalitan, kung ano-ano yung mga nasasabi ng guro. Sa mga pagkakataong yan, kapag nasa tama kayo, alam ninyo na yung bata walang ginawang masama at yung ginawa ng guro ay nakasama sa bata, pwede ninyong kausapin yung guro. Yung una ninyong gagawin, kausapin po ninyo yung guro. Kasi sila yung involved para maunawaan ninyo kung ano yung sitwasyon. Ngayon, kung nagkausap na kayo ng guro at hindi kayo nagkasundo, pwede kayong pumunta doon sa mas nakakataas. Kung sa tingin ninyo ay agrabyado o nasaktan ang inyong mga anak, pwede kayong magreklamo. Pero tatandaan po lamang natin na yung mga guro ay hindi perpekto. Walang guro na perpekto. Lalo na sa dami ba naman ng estudyante, mauubusan at mauubusan ng pasensya yung isang guro. Hindi lamang pagtuturo yung ginagawa ng guro. Minsan, kailangan nilang magdisiplina.
Kasi yung isang batang hindi disiplinado, pwedeng maka-apekto sa kanyang mga kaklase, pwedeng makapanakit. Eh, kailangan namang protektahan ng guro yung lahat ng estudyante, di ba? Kaya minsan, nasasagad din talaga yung guro. Nasasagad sila at nagagalit. Na minsan nakakalimutan nila na yung bawal, nagagawa talaga. Kaya naman, sana maunawaan natin yung mga guro. Dahil ang mga magulang, di ba, nagagalit din sa mga anak, di ba? Isipin na rin natin na kung tayo ngang magulang, yung anak natin isa, dalawa, tatlo, apat, kahit lima pa yan, pinapagalitan natin. Kahit pa nga 10, talagang nagagalit na yung magulang, di ba? Dinidisiplina, napapagalitan kung may mali. Ganon din yung mga guro. Nagagalit din sila. Siyempre, sa dami ba na yan? May 50, may 45. Sa dami ng mga estudyante na iba-iba yung ugali, talagang mauubos at mauubos ang pasensya ng guro. Kaya naman, sana magulang, pakiusap lang na konting pag-unawa sa mga guro na minsan na nagagalit din. Sana unawain din natin sila kung minsan nagdidisiplina sila, basta yung hindi sobra. Alam natin na hindi sobra. Kasi kung sobra, ibang usapan na yan. At eto po ang pinakahuling maipapayo ko sa mga magulang. Kung may problema po sa school ang inyong mga anak, ang una po ninyong gawin, kausapin yung concern na teacher. Kung sino yung kasali na teacher sa problema ng anak ninyo, yun po ang una ninyong kausapin. Para naman yung maliit na issue, maliit na problema, hindi na lumaki. Masolve kaagad. Okay, so yun lang mga kachofam yung maisi-share ko sa inyo ngayon. Maraming salamat sa inyong panunood at kita-kits tayo sa susunod na video. God bless!